Meron akong nadaanan na nagtutulak ng kanyang motorsiklo. Akin siyang inabangan dito para alukan ng tulong.
Yari. Na?
Para sa mga katulad ko dyan na baguhan, na mahilig din mag-alok ng tulong sa mga nakikita nilang rider na nasisiraan sa may daan, tapusin mo ang video na ito. Baka makatulong yung suggestion na aking ibibigay.
Ay, asuke. Okay lang sa'yo, lagyan natin ng sealant. Kaya nga. Dito, lagyan mo sa gilid. Ah, may natira pa ako rito. Laya pa ng tutulakin mo niyan. Doon pa sa may kalye industriya. Dali, ah, wala yata yung pantanggal ko ng pito. Kaya di mo mapasok ng hangin. Kasi naka-interior naman yan, di ba? Kaya Paps, wala, hindi natin na ayos. Check mo na, baka kami, punit yung loob. Kaya naman yan, pahinga mo lang ng konti yan. Ah, ano Paps, wala. <laughs> Eh, ingat, ingat. Gano'n ka ba kalayo na nagtulak?
Wala, nagbabayan ko ano?
Ah. Posible niyan, Paps, baka nga napunit. Sana, hindi naman masyado malaki para kaya pang remedyoan.
Ano? Wala, di rin makita pwedeng itulak. Di, di obre. Sige, sige, ingat. So yun guys, uh, sinubukan natin siyang lagyan ng sealant tapos bombahan. Kaya lang, tingin ko nangyari ron, baka baka napunit na yung interior niya sa loob habang tinutulak niya ng, ng flat. Kasi pumapasok naman yung hangin dun sa ano, sa, sa pito niya. Pero hindi lumulobo yung, yung interior sa loob. So wala, sinubukan natin. Uh, kaya lang hindi natin napa hindi natin napalobo yung gulong niya. So kailangan niya talagang dalhin na sa may ano, sa may malapit na vulcanizing.
So eto na yung suggestion na sinasabi ko sa inyo. Base kasi sa aking pag-aaral sa ginawa kong hakbang sa pag-aayos ng gulong ng motor na ito, aking napagtanto na imbis pala na nilagyan ko agad ng sealant yung gulong niya, dapat pala chinek ko muna if kaya o napapasukan ba ng hangin yung gulong o yung interior. Tulad ng nangyari dito, nalagyan ko na ng sealant, na-check ko na rin yung barbula, hindi naman ito barado. Pero hindi ko na nahahanginan o hindi ko napapalobo yung kanyang interior. Doon pumasok sa isip ko na baka malaki yung punit ng kanyang interior, kaya hindi kinayang matakpan ng sealant. Kaya sa susunod na meron akong tutulungan sa kalsada na nanaplatan, yun na ang aking unang gagawin. Kaya maganda rin yung tumutulong tayo sa kapwa natin. Meron din tayong natututunan.